Yan po ang inantay natin. Kukumpletohin natin yan hanggang sa matapos ang kabilugan. Bukas na po yung iba. Ito na muna. Nadasalan na po yan, tapos na. Yan, hagip na hagip po dito yan. Tama-tama dito. Kailangan sapin na natin. Wala, wala tayong telang pula na. Ito na lang kulay green. Sapin na natin. Ito yung pamamaraan po natin eh. Isa yan sa pamamaraan natin. Yan, dalawang singsing. Tsaka itong mga medalya. Yan na. Pampaswerte.
Piso lang po yun, pero kuwan yan, pampaswerte natin yung pisong yan eh. Yan. Ito yung Santo Ninyong baliktaran. Nagkukulay brown na siya. Ang kulay. Yan, mabrown na. Katagalan na eh. Si Mahal na Birhen, bukas palad. So, yan. Tayo magbibilad lagi, ano? Basta may kabilugan ng buwan. Anong oras na ngayon? Inabot tayo ng alauna. So, magdamag na talaga yan dyan. Okay. Yan, oh. Kararating lang pero siya ay nabigyan agad ng magandang basbas. Kasama dyan yan tagupaypay na natabunan. Yan. Para hindi siya natatabunan. Okay. So yan. Sipag lang, ano? Sabi nga sa kanta. Sabi nga sarap, sipag lang, sipag lang. Okay, maraming salamat sa inyo, sa lahat ng mga nanonood. God bless. Salamat po. Yan oh. Kabilugan ng buwan. Namumula siya oh. Yung paligid niya. Yun oh, parang may puti-puting lumilipad. Kita nyo? Okay, sa mga nakakita lang. Kabibi. Ito, solid talaga to. Yan oh. Solid itong isang to. Ito ang pinakamagaling talaga. Sasabihin ko sa mga mutya, ito. Hindi ko naman sa minamagaling to, pero subok kasi ito. Ang ganito. Atardar. Bukas natin ibilad to. Bukas na to. Wow. Ito yung malupit dito. Susoy magkabilay tilos. Oh. Solid. Okay, dito ka lang ano. Talagang hindi ka makuha. So dyan dito ka lang. Okay. Uh, ako na lang mag-aalaga sa iyo. Hayaan mo na lang sila.